So mga idol, ito na testing natin. Bulb. Kasi nauuso na yun yung bulb. Ayan. Yung bulb natin, naka-series sa positive side. Nauna siya sa capacitor papuntang speaker. Dadaan siya muna ng bulb, tapos capacitor, tapos mamaya balik rin natin. Bilisan na natin yung video. Okay? So, ito, yung power up natin na gagamitin is Yamaha P35. So, dito ang channel siya, naka-full. So, titingnan natin kung iilaw siya sa music natin. Okay, alright. So, ito. Ayan. Ayan ah. Okay, so ipit na ipit siya. Yung mid natin, D12, dalawang piraso yan na jackhammer, saka isang tweeter na 500. Naka full range tayo. So, ayan, tingnan natin ha. Ayan. Ayan. Ayan na. Lakasan ko pa yung volume ha.
Mac Verde Remix.
Ayan na, nag-clip na tayo, nag-clip. Clipping na ako. Namumula na yung ampli natin, naka-full. So, ayan na. Ayan na. Clipping yan, clipping. Clip. Ayan na. So, clean siya, clean volume ha. Clean volume.
7, 7.
Ayan, may ilaw siya. Clean, clean. Babasa natin kay umiilaw kasi. Huwag natin pa-clip. Ayan, umiilaw siya.
G7 Mac Verde Remix.
Change music natin kasi yung pocket yung music eh. Bass lang ng bass yan. Palitan natin. Yung kanina ginamit ko, may mid. Ito. Ito, palitan natin. Ayan. Ayan, hindi siya na-clip ha, pero ilaw yan. Hindi siya clip, umiilaw. So, try natin.
John Luna.
Baliktarin natin. Baliktarin natin. Yung unahin natin yung kapasitor bago yung off natin muna. Baliktarin ko na lang muna. Ito. Bale, unahin natin yung kapasitor bago ang bulb. Okay? Stop ko muna. Ito na po siya mga idol ha. Binaliktad ko na. Nauna na yung kapasitor tapos yung bulb. So, ang demo na to, ginagamit to sa tweeter. No? Sa tweeter ninyo. Bali, di ba nakatap yung parallel connection yung tweeter sa speaker natin na mid speakers. So, may kapasitor yun, di ba? Yan. So, nauna yung kapasitor bago bulb, tapos kabit natin sa tweeter, kumbaga. So, protection daw, sabi nila, protection daw to para hindi masunog yung tweeter. Okay, so subukan natin kung lagyan natin ng kapasitor, kung iilaw pa siya yung bulb. Kahit na-clip na yung amp natin. Okay? So, testing natin. Power on natin ang amplifier. So, full volume natin para mabilis mag-clip. Ayan. Ayan na. Tingnan natin ha. Yung mid natin, tunog tweeter na. So, i-clip natin. Ayan, oh. I-clip natin yan.
Mark Kerde and DJ7 Remix.
Yan. Yan, oh. Clip na yan, ha. Tingnan natin kung may ilaw. Oh. May ilaw, eh. Oh. Yun. Ayan. Umiilaw, eh. Clip. So, tanggalan natin yung clip. Ayan. Ayan, hindi na umiilaw, eh. Pero, yung bulb natin, hindi natin ma-off yung kwan eh. Yung flash. Yung ilaw, umiilaw pa rin eh. Ayan, umiilaw pa rin siya. Ayan, umiilaw oh. Kahit hindi na clip, umiilaw pa rin.
Peter John Lunda.
Ayan.
Mark Kerde and DJ7 Remix.
Ayan, umiilaw siya. Ah, hindi siya clip, pero umiilaw eh. Ayan. So, ganun pa rin. Okay, alright. So, iilaw pa rin yung bulb kahit may kapasitor. Kahit alin ang mauna kasi AC current yan eh. Okay, alright.
DJ 7 Remix.
Alright. Ito idol, ginawa ko ng dalawa bulb sa positive side, nakaseries, saka sa negative side. Negative side. Okay, so ang kapasitor dito sa positive side nakaseries sa bulb. So dito, single filament lang ginamit natin. So dito sa kabila, negative, dalawang filament, nakaseries yan. Yung dalawang filament, kaya hindi tayo nag-body ground. So kung readingan mo yan sa tester, yung isang filament na headlight ito, headlight ng Barako, HD3. HD3 yata. Naka 5 ohms, 0.5 ohms yan ang isa. Isang filament. So nag-series 1 ohm. 1 ohm yan. Ito 0.5 ohm yung resistance ng bulb. So testing natin bago mag-clipping kung iilaw o hindi. So positive negative na yung bulb natin. Ayan. Ayan, may ilaw siya oh. Naka-clip konti. Ayan. Oh. Takpan natin yung headlight sa headlight.
7, 7,
Ayan. May ilaw pa rin oh. Ayan oh.
DJ 7 De La Cruz and Mac Kerde Remix.
Ayan. Pag nag-clip, pula, ilaw pa rin. Pero hindi nag-ano, kabilis sa mag-DC out. Ayan. Alright. So, yan ang mga idol.